Ayan. Done packing na guys. two hundred kilo. Ready na for uh, pick up. Alas kwatro kasi yung pick up kaya kailangan madaliin. Yan. Ilang box yan? Uh, twenty-seven box. Equivalent of two hundred sixty-six kilo. Yan. Sisend na po yan ngayong araw sa Riyad. Oh, pagkatapos nito, dahil empty na yan mga yan, pupunuin na naman namin. Yung dalawang freezer na yan, yung isa kalahati ang natira. So, wala nang talagang tigil to. Hanggang anim na buwan to, guys. Na bakbakan sa paggawa ng sago. So, paano? Ibababa ko muna mga guys. Grabeng pawis na inday, ah, ah. Grabeng init. Yan mga taga Riyad, mga friends ko sa Riyad. Abangan nyo ang Bubati. Mag-o-open na ulit sila this coming second uh, week of November. Yan sa mga kapwa ko, mga nagre-reels or mga ka-team ko, pasensya na kung hindi ko kayo ma-support maigi ha. At sobrang busy lang talaga ang inyong kapwa. Pasensya na. Sana maunawaan ninyo. Salamat!